Guys, magandang hapon guys. Maghugas tayong motor guys. Para mabawasan man lang ng uh, putik-putik. Guys. Uh, kahit hindi na sabunin, tanggal ang putik-putik, mga dumi. Sa lakas ng pressure ng tubig oh. Yan, para malinis na. Importante lang yung tulad ng rim, hindi kakalawangin. So itong sidecar sa ilalim. Sa ilalim, kailangan isprehan din para hindi mabulok yung mga tornilyo. Kasi pag nanatili yung putik sa tornilyo, yun ang magkakaroon ng kalawang. Kailangan isprehan palagi. Okay, sabon. Tapos na ito na hugasan na sabunan. Spray na lang to. Hindi ko na videohan kanina yung pagsabon. Ngayon lang pagbanlaw. Banlaw na lang to. Malinis na guys. Salamat sa panonood. God bless.